Tambak mga guys, oh, ang dami pa rin. Yung mga mga kahoy sa mga basura. Ayan. Pero ang mga kanyan, hindi ang basura ng mga kan guys, ang mga mabaho. Wala yung sa mga simento. Ayan. Ang ganda ng view dito. Ayan. Nandito tayo sa phase two mga guys. Ayan. Ayan yung mga display na pasyalan ng mga tao. Ito yung gawa, ginawa na kanyon-kanyon. Ayan. Ganda ng view rito mga guys. Ayan. Ayan. Ganda maglakad dito guys. Ayan. Ayun, ganda ng kan yate oh. Eh, lapit natin mga guys para makita nyo. Ang ganda na pagkagawa ng yate. Ayan. Ganda rin ang view rito. Maglakad, malinis. Sarap mamasyal dito sa Manila Bay. Kasama ang pamilya. Ayan. Iba talaga pag mayaman ka, no? Ang ganda ng yate. Kanino kaya yung yate? Ang ganda. Doon tayo sa kabila mga guys para medyo magandang kan. Magandang kuha. Para medyo malapit-lapit. Ayan. Nawala yung kulimlim. Ah. Ayun, bumalik na yung pagkakulimlim niya. Ayan mga guys, pakita natin sa inyo. Ayan oh, ganda oh. Lapit natin sa inyo mga guys. Oh, di ba? Ganda lang ba, no? Ayan.
Ayan mga guys, uh, papunta tayo dun naman sa phase three. At samahan nyo. Ayan mga guys, uh, magandang hapon sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Manila Bay. Dito sa harap sa uh, Manila Bay. Ayan, uh, namamasyal tayo dito. Napakagandang uh, tanawin dito. Ayan. Ganda ng paglubog ng araw kasi inaabangan ng ating mga kababayan dito. Ayan, ng paglubog oh. Ayan yung mga view dito mga guys, napakaganda. Ayan yung mga yate. Ang kabila yan ang Manila Bay. Yan naman yung fleet niya sa ating mga Philippine Coast Guard. Ayan mga guys, ito yung inaabangan ng ating mga kababayan na paglubog ng araw na napakaganda. Kasi nandito tayo sa Manila Bay, dito sa harap ng Phase three. Ayan, maraming tao ang namamasyal dito. Ayan. Ayun, hindi, wala yung ibon dito guys na malapit sa tao. Hindi natin nakita. Ayan. Okay guys, uh, doon naman tayo, maglakad-lakad naman tayo. Samahan nyo ako. Ayan mga guys, uh, naglalakad tayo dito. Wala tayong makitang ibon dito sa taas. Hindi natin alam kung saan nagpuntahan. At uh, papunta tayo doon sa Phase three. Ikot tayo mga guys. At tayo uwi na. Ang ganda ng view, uh, ang ganda ng view dito at malamig. Kasi mapuno. Ayan yung mga ating mga kababayan, no? Nakaabang sa paglubog ng araw. Ayan, shout out sa ating lahat ng mga viewers, sa ating mga subscriber. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, abang-abangan nyo mga guys sa ating pagbabago. Malapit na. Malapit na tayo mag-umpisa sa ating pagtulong sa ating mga kababayan. Kahit patatlo-tatlong kilo lang muna. At konting dilata para makatulong tayo sa ating mga kababayan kahit paano, kahit konti. At least uh, natupad ko yung uh, promise sa inyo na tutulong tayo sa ating mga kababayan sa ating pagbabago ng ating content. Kasi masaya pag nakatulong tayo sa ating kababayan, sa ating mga kababayan. Ayan, maraming namamasyal din pala dito.
Ayan yung cultural uh, complex mga guys. Ayan oh. Yung malaki. Yung Roxas Boulevard. Lalaki ng mga building. Akala mo nasa ibang bansa ka lang. Gaganda ng mga kasang building. Ayan. Pati aso ay namamasyal din dito. Ayan oh. Si Doggy. <laughs> Ayan. Ganda ng mga view rito mga guys. Ayan, ito makita niyo yung view. Ganda. Sarap mamasyal dito kasi maraming namamasyal dito guys. Paghapon pa lang maraming namamasyal. Ayan, naggo na. Ah, nawala na yung traffic. Ayan. Naggo na yung mga sasakyan. Ayan, ang bilis oh. Ganda ng view mga guys. Sarap magtingin talaga dito. Mga naglalakad tayo. Ayan mga guys, basta promise kasi nyo nga pala talaga. Abang-abangan nyo lang yung pagbabago natin content kasi pasensya naman kayo kung puro na lang salita. Alam niyo naman, hindi man basta-basta uh, pag tumulong tayo, hindi man sabihin mo na hindi tayo bibili ng bigas kasi mahal din yung mga bigas, kaya sa sariling bulsa din natin mga galing sa allowance ko. Kaya ginagawa ko, iniipon-ipon ko muna mga guys para kahit paano, kasi isang linggo tatlong beses tayo makatulong, masaya na ako dyan kasi nakakatulong tayo sa ating mga kababayan, di ba? Sana suportahan nyo ang ating YouTube channel at ipopost ko rin yan sa Facebook pagka ano, nakakon tayo. Ayan. Pag nag-umpisa na tayo sa pagtulong, medyo kulang pa ang ating budget kaya hindi pa tayo makapag-umpisa. Konti-unti, siyempre marami pang may mga gastusan pa. Yan, naglalakad tayo dito para kita natin sa inyo. Kasi uh, pauwi na rin tayo. Paggabi na eh. Traffic, ayan oh. Kita nyo naman mga guys, sarap maglakad dito kasi malamig. Ayan. Dito ta- papunta tayo doon sa pastry. Pagdating ng pastry, ayun, pagpakita, pakita natin konti, tapos sabay uwi na tayo. Uwi na ako. So, na, uh, araw naman tayo babalik dito. Kasi ba, babalik naman tayo sa trabaho. Sarap maglakad. Yan, na traffic.
Ayan. Kaya mga guys, uh, nandito na tayo sa Phase three. Naglalakad tayo. Ayan yung mga matraffic pa rin dito. Ayan, sa ating mga subscriber, magandang uh, hapon na sa inyo kasi hapon na. Ayan. Dito, ayan makikita yung building yan mga guys. Yan, dyan, ano, nare-recycle yung mga tubig bago bitawan niya sa dagat. Pag binitawan sa dagat, malinis na. Kaya maganda na yan, oh. Uh, kinukuha nila mga basura din dyan. Ang ganda ng mga view, oh. Sarap maglakad dito paghapon mga guys. Diyan ako dadaan mga guys sa pauwi ako. Ngayon napakita ko lang sa inyo. Uh, doon tayo sa kabila. Ganda ng view, oh. Ayan, oh. Water treatment na building ito. Water treatment. Ayan, ang ganda. Ito yung mga pangalan doon, oh. Okay, sarap maglakad dito, oh. Pag ganitong malamig, oh. Kasi inaabangan natin mga kababayan yung paglubog ng araw dito. Ayan. Ayan, ang ganda ng view. Eh mga guys, uh, dito tayo dadaan. Dito ako dadaan. Pauwi. Kaya lang, ipakita ko muna dito sa inyo yung dito sa Phase three. Yan yung mga shell na green shell, yung mga tahong na tinatawag yan, oh. Madami. Masarap kainin yan eh. Yung green shell.
Welcome to my vlog, mga guys.
Hmm. Ayan, shout out sa mga nagtitinda dyan. Ayan. Basketball sila. Ayan mga guys. Ayan mga guys, ito yung Phase three, napakaganda. Ayan, yan yung mga yate. Ayan yung mga view dito. Taas ng building. Ayan.
Okay guys, putulin ko na to at tayo uwi na. Pakita naman natin sa inyo, yan yung mga maraming tao dito. Tayo hapon na, ako uwi. Bukas naman tayo babalik dito. Maraming salamat sa lahat ng mga subscriber, sa lahat ng mga viewers ko. Uh, maraming salamat sa inyo. Walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo. God bless. Bye bye.